Ang mga Overseas Filipino Workers O F W ay kilala sa kanilang kakayahan at determinasyon. Marami sa kanila ang nagsisimula o nakikilahok sa iba't ibang proyekto sa ibang bansa. Karaniwan ay layuning mapabuti ang kanilang buhay, suportahan ang kanilang mga pamilya, at makatulong sa kanilang lokal na komunidad. Narito ang ilang mga karaniwang uri ng proyektong maaaring sakupin ng mga O F W habang sila'y nagtatrabaho sa ibang bansa. Maliliit na negosyo tulad ng sari-sari store, restaurants at B. Investment sa real estate. Serbisyo ng remittance. Mga proyektong pangkawanggawa tulad ng charities et cetera. Online freelancing at consulting. Mga sentro ng edukasyon at pagsasanay, kultural at komunidad na organisasyon. Kooperatiba at investment clubs. Mag-subscribe sa The O F W Project Channel.